Mga sangkot na senador, ibinunyag na. Isang nakakagulat na pagbubunyag ang inilabas ng dating Bulacan Assistant District Engineer na si Brice Erickson Hernandez, matapos niyang pangalanan ang ilang senador na umano'y sangkot sa maanomalyang flood control project sa Bulacan. Matatandaan sa ginanap na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon September eight, twenty twenty-five, natanong ang mag-asawang Discaya kung may sangkot ba na senador sa korupsyon sa flood control projects. Ngunit mariing sinabi ni Curlee Discaya na wala raw. Ngunit kung si Discaya ay tila may pinoprotektahan pa dahil sa tila pili lamang niyang listahan, mas pinili naman ni Brice Hernandez na ikanta na ang tila malalaking isda na nasa likod ng maanomalyang flood control projects dahil tila sila lamang ang nadidiin sa kaso. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Hernandez na habang siya ay nakadetain dahil sa contempt ng Senate Blue Ribbon Committee, nagdesisyon siyang ilantad na ang kanyang nalalaman. Sinang-ayunan ni Hernandez ang pahayag ni Senator Panfilo Lacson na nagsilbi lamang bagman ang mga tulad ng taga D P W H ng mga malalaking tao o mataas na opisyal na nagpapataba ng kanilang mga bulsa mula sa mga flood control projects o proyekto ng D P W H. Aniya, tama po si Senator Lacson na ang mga engineers ng D P W H ay tila naging legman o bagman na lang. Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. At nakakagulat nga ang naging revelasyon ni Hernandez kung saan diretsa niyang pinangalanan ang mga senador na umano'y nakakulimbat ng mga lalaking porsyento mula sa bilyong-bilyong flood control projects. Sila nga ay walang iba kundi sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Giit ni Hernandez, noong twenty twenty-five ay naglabas umano si Estrada ng three hundred fifty-five million para sa ilang proyekto sa Bulacan kung saan thirty percent ang umano'y S O P o commitment. Samantala, noong twenty twenty-three naman ay inilabas si Villanueva ang six hundred million mula sa G A A na umano'y may kaparehong porsyento ng S O P at personal pang inahatid sa kanyang bahay sa Bocaue. Ani Hernandez, sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na, hindi po ito totoo. Si Senator Ejercito Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang project sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent po ang commitment po dito. Noong twenty twenty-three naman ay naglabas ng six hundred million si Senator Joel Villanueva at ang S O P nito ay thirty percent din. Binigay din ito ng lumabas sa G A A at idineliver sa bahay niya sa Bocaue ni D. Alcantara at dating hepe ng aming construction. Humarap din si Hernandez sa House of Representatives upang humingi ng proteksyon at nakiusap siya na huwag na siyang ibalik sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kasunod ng pagbubunyag niya sa mga pangalan ng senador.
Aniya, pwede po bang huwag niyo na po akong ibalik sa Senate? Kasi may mga involved pong senador dito at hindi ko po alam ang magiging kapalaran ko po pag binalik niyo ako doon. Matatandaan hindi ito ang unang beses na nadawit sa usapin ng korupsyon ng mga nabanggit na senador. Matatandaan si Estrada ay kinasuhan ng plunder at multiple graft cases dahil sa kontrobersyal na pork barrel scam, kung saan umano'y nailihis ang bilyong piso P D A P patungo sa mga N G O na konektado kay Janet Lim Napoles. Bagamat nakalaya siya matapos magpiyansa, nananatili nakabinbin ang ilan sa kanyang kaso sa Sandiganbayan. Samantala, si Villanueva naman ay minsan din sinampahan ng graft at malversation ng ombudsman, kaugnay ng sampung milyong P D A P noong siya ay kongresista pa. Isang kaso hanggang ngayon ay hindi pa rin tuluyang nareresolba.